Hayaan mo na yan. Mas maganda tong binili ko para sa'yo. Ito. Alam mo, Mookie, anak, ayoko naman talagang saktan ka. But sometimes, I feel like I no longer have a choice.
Bakit po ba masamang makausap ko si Ate Emma?
Ilang beses ko bang kailangan ipaalala sa'yo that your immune system is fragile? Madali kang mahawa at makakuha ng sakit.
But Mommy, I feel better now.
No! Pwede kang mahawa kahit kanino. Kahit kay Emma. Hindi natin alam, baka mamaya meron pala siyang nakakahawang sakit.
Mommy, please. Please, pabalikin niyo na po si Ate Emma. Kawawa naman po yung family niya. Tsaka siya kung mawawalan po siya ng trabaho.
Mookie, please lang. Huwag mo na akong bigyan pa ng dahilan para magalit ulit sa'yo.
Mommy, please. Promise, hindi ko na kakausapin si Ate Emma. Hindi ko na po siya lalapitan. Iiwasan ko po siya. Lahat po gagawin ko. Basta po pabalikin niyo lang po siya sa trabaho niya. Promise, Mommy.
Sino bang mas mahalaga sa'yo? Ako o yung Emang yun?
Ikaw po.
Ayun naman pala eh.
O di sumunod ka sa gusto ko. Tahimik ang buhay natin bago dumating ang Emang yon. Sinisira lang niya ang buhay nating dalawa. Tama na yan.
Sana okay lang si Mookie. Sana makita ko siya kahit sandali lang.
Ate Emma?
Anong ginagawa mo dito?
Ah, kakamustahin ko lang ho sana si Mookie after nung incident sa arcade. Ah, how is she doing na po ba?
Hindi ko alam eh. Hindi na kasi ako dito nagtatrabaho. Inalis na ako ng mami niya.
Ganun po ba? Sayang naman. Gustong gusto pa naman po kayo ni Mookie. Iba po yung closeness niyo eh.
Kahit di ko na siya nakakasama, basta alam kong palagi siyang ligtas at masaya, okay na ako.
Sige po, Ate Emma. Una na po ako. Magandang gabi po ulit.
Mag-usap na kaya kayong dalawang magmudra.
Oo, ang hirap kinikimkim yan. Baka mamaya sumabog.
Hmm. Tamo yung si Emma, oh. Daig pa yung nanay ni Mookie.
Oo, alam mo, mamaya niyan, lumabas ulit yung halimaw na Olive.
Hmm.
Ewan ko sa batang yan. Grabe ang tigas ng ulo. Mas matigas pa sa bao ng nyog. Bahala siya. Kapag si Madam Ganda nakita na naman siya, lagot siya. Ay, nako. Halika na nga, bumalik na lang tayo doon. Baka mamaya malasin pa ako pag umuwi pa ako niyan.
O, pastahan tayo, lalabas yung halimaw na Olive.
Sigurado ka?
Oo, ano, isang daan, dalawang daan, ano?
Sige, three hundred ako.
O, sige, sige, taas mo pa.
Hoy!
Oh.
Tara na!
Ah, ito na, ito na, ito na. Kasi,
Patuloy lang magmamahal, patuloy na lalaban.
Mookie, tara na. Akyat na tayo sa taas para masara ko na yung bahay. Tara.
Ate, ate, saglit lang po, please.
Ikaw ang buhay dahil.